Hello guys! Welcome sa aking vlog. So ayan, shout out sa iyo. Ayan, ipis ka, pinapahirapan mo ako. Pinapahirapan pati ako ng amo ko. Sabihin sa kanila, hanapin ko daw. Hanapin ko sa kabilang kwarto yung ipis. Yung pala, may pandakip ng ipis dito. Ang problema, yung minsan nilagay ko, hindi ipis yung nadakip, kundi butiki. Dalawa yung butiki, nangangamoy. Sabi ko, bakit mabaho yung kwarto ko? Sos, tiningnan ko. Ginoo, nakakainis. <laughs> Nakakainis. Nakakainis yung ano, yung uh, ipis ba? Tapos pagbintangan, pagbintangan pa yung aso. Wala na daw kasi yung aso, kaya may <laughs> ipis. So, ayan siya. Ay, nakaka, nakakainis to. Hahanapin ko ba daw, eh, mayroon niyang ano? Mayroong pakpak. Saan ko man hanapin? Yan pala may pang ano? May pang ano ba? Ano ba to? Pangdakip. Tapos ito, <laughs> ito. Alam mo yung may sungay. Hindi ba kami magkaintindihan? Sabi ng amo ko, yung ganyan. <laughs> Sabi, kung mayroon daw akong ganyan, yung box na to. <laughs> Sabi ko, ano yung girl? May sungay. Sabi ko, yung may sungay, madam, demonyo. <laughs> Tawang-tawa talaga siya. Pati yung octopus, guys, na makakain. Kasi may octopus dito, guys, na card. Parang itim. Yung octopus na sa dagat, <laughs> sumay-sungay din ang may pangalan. Sabi ko, nabuang naman taan oy. So, ayun. Ay, nako. Na, nahuli ka rin. Nakakapagod kayo. Pahirapan pa ako.